Guys, maalon guys, oh. Oh. Maalon. Ayun oh. Tatawid kami ng alin. Guys, ang lakas ng hangin guys. Oh. Oh guys, oh. Ayan guys, oh. Ang lalaki ng alon guys, oh. Oh. Ayan guys, oh. Yung guys, oh, may karga rin yung guys, oh, mga truck, oh, mga ba, oh. Tapos, yan yung isa guys, oh. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Guys, ang lakas ng hangin guys. Kala mo, ano eh. Guys, sarap na. Lakas ng hangin. Eh, dito na ako sa loob guys. Para medyo walang hangin. Yan. Ay, saan bukas nito? Ay, hindi.
Dito, dito.
Ba't sumobra? Lakas ng hangin doon sa kabila. Akala mo. Ha? Palakas doon eh.
Dito wala nga dito.
Eh, sa kabila eh. Maalon to sigurado dyan paglabas natin sa ano na yan. Oh guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Oh. Kasabay namin yun guys, oh. Panis guys, naabutan pa namin, oh. Una kapundo yan. Ay, tumatakbo, di ba? May mga karga rin yan guys, oh. Ganon ang buhay sa... Ay, isla pala. Yan ano. Oh, hindi naman nakadugtong. Ano kayang isla yan? Ano kayang ano yan? Island, ano na yan? Hindi natin alam yan guys. So, tingnan mo, ang ganda pa naman, oh. Ito yung lugar namin guys. Itong dadaanan namin, tubig at kabundukan bago makarating sa lugar namin. Malaki lang tong barko na to eh.
Malaki ito.
Malapad, ano?
Pero mo na yung ano, ang dami.
Hindi nga pinuno eh.
Ha?
Hindi ganong kinargahan.
Ano? Masampi pa dun sa likod, baba.
Ha?
Masampi pa dun.
Ano nga nila eh?
Pati motor, tinebag.
Ano lang karga talaga nun, mga
Sasakyan.
saka yung mga driver lang. Okay, thank you for watching. Ayun guys, oh, isla yan guys. Pero itong tinan namin, isla din to. Ang layo pa ng ano, hindi pa makita yung tawiran namin guys, oh. Doon pa, oh, ayun oh, ayun oh. Ayun, oh. Layo pa, di ba? Oh. Siguro hindi magkamali 2 oras. Dahil maalon, mahangin eh. Eh,